Hello, welcome back sa aking channel. Pasensya na sapagkat ngayon lang na naman ako naka-upload ng video. <clears throat> Hindi rin ako makapag-live dahil mahina po ang aking yun nga, signal, yung connection ko po. Umabot lang po ng 4 Mbps, kaya pawala-wala po ang signal. So yung mga gustong kumontak sa akin sa SIM card, wala pong SIM card o cell site yung mga SIM card dito, kaya walang signal ang mga SIM. Kaya nahirapan kumontak sa akin ang mga gustong kumontak sa akin. So ang aking ibabahagi ngayon sa umagang ito ay yung naipangako ko nung isang gabi na nag-live ako, yung ito po ay panawag sa Amang May Likha. Dalawa po yon na aking ibabahagi ngayon. Tapos yung isa, yung panghuli po ay yung panawag, poder, depensa, protection sa kagipitan. Halimbawa, may disgrasya na nakita nyo o sa inyong sarili, ay banggitin nyo po ang panawag na ito. Kayo po ay instant na magkakaroon ng protection. Lalo na, at ganun din sa kulam, pwede rin po itong gamitin dahil ito nga po ay panawag sa Diyos. So narito rin ang pangalan ng Diyos Amang May Likha. Kaya ingatan po, huwag gamitin sa kasamaan, sa walang kwentang bagay. Bawal po ito. So gagamitin nyo lang po ito kapag may emergency o mahigpitang pangangailangan. So dapat nyo rin pong mamemorya ito para agad nyo mabanggit oras na yun nga may kagipitan. So kung inyo pong nagustuhan, panoorin nyo. Intro muna po tayo. Hello, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Magandang tanghali, umaga, hapon o gabi. Naabutan kayo ng video kong ito. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. <clears throat> Tapos, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video at kung inyo pong nagustuhan ay paki-like, subscribe, at hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At paki no skipping ads habang kayo po ay nanonood bilang tulong nyo na rin po sa akin. At sa mga hindi po naniniwala sa aking content o sa ganitong usapin ay huwag na po kayong manood sa aking video para wala pong hidwaan. At ano man po ang inyong reliyon ay aking gagalang, ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. Sa galangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid. So sa mga marurunong dyan at nagko-comment ng pangit, ang payo ko po sa inyo ay maggawa po kayo ng sarili nyong YouTube channel. Doon po kayo magturo, mag-upload ng sa inyong opinion, sa inyong kagustuhan, at hindi ko po kayo pakikialaman. Yun lang po ang aking mapapayo. Maggawa po kayo ng YouTube channel nyo kung sinasabi nyo na mali ang aking binabahagi. So mataas pala yung aura mo o antas mo, eh gawa ka po ng channel. Huwag po dito sa channel ng may mga channel. Oo. Kasi hindi po ako nakikipagmataasan ng mga kaalaman, abilidad o aura. Lagi lang po ako nasa baba. Handang rumespeto at gumalang sa iyo mga kapatid. So yun lang po ang akin. So yun, shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content. Shoutout po sa inyo, brother and sister, atin po silang suportahan. Isa rin po sila sa mapagkukunan ng inyo pong mga kaalaman. Kung wala po dito, baka po sa nasa kanila. Yun po. At shoutout din sa lahat ng mga nagmamahal sa channel ko, sa aking bagong subscriber at sa magso-subscribe pa lang. Mahal na mahal ko kayo. At ganoon din sa aking channel member, shoutout po sa inyo. Ganoon din sa lahat ng mga nag-comment sa aking video ng mga nakaraang araw. Akin po kayong i-comment bilang akin pong isa-shoutout inyong comment para bilang pasasalamat ko na rin.
So naririto na po ang unang nag-comment. Angelito Moong Salvador, shoutout po. Orlando Palustre, shoutout po. Aljon Puod, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. ID Trans, channel member ko. Maraming maraming pong salamat at shoutout po. No skipping ads daw siya. <coughs> So, salamat po. ID Trans. <coughs> Leo Baghari, shoutout po dyan. Kapatid kaibigan Mandirigma, shoutout po. Siya po ay no skipping ads. Salamat pong marami. Edita Blessing, shoutout po, na taga Qatar. Yun ma'am, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account na Ricky Panganod Florante, na i-post ko mamaya dito sa screen. At para ma-redirect po kayo sa aking YouTube channel ay Facebook account, ay ilalagay ko ang link ng FB account ko sa description box ng video ito. Puntahan nyo po yon at pindutin para ma-redirect po kayo sa aking FB account. Sir Larry Putot ng Oman, shoutout po. Giovanni Piquero, shoutout po. J. Irma, shoutout po. Mary Ray Sardido, shoutout po. Eliezer Broset, shoutout ng Zamboanga City. Juvencio Roseño, shoutout po. Alan Pabi, shoutout po. Edgar Mansibugan, shoutout po. Clarita Albac, shoutout po, madam. Mimis Daily, shoutout po. At ganon din kay Ma'am Elena Maning ng Hawaii, USA. Nasa ospital po kasi ang asawa niyang foreigner. Naway gumaling na agad ang inyong mister. Shoutout po, ma'am. At dito sa pamangkin mo, dito sa Marikina, ay aking pupuntahan yon. Pag-uwi ko ng Manila, didiretso po ako dyan sa lugar ng pamangkin mo na may sakit na hindi gumagaling sa doktor halos isang taon na. So akin po didiretsuhin po yan. Hindi po ako didiretso ng Pampanga. Didiretso po ako sa inyo sa Marikina, sa bahay ng pamangkin mo at kapatid mo. Yun po, Madam Elena Maning. Resty Erisari, shoutout po. Jomar Alcobella, shoutout po. Ingkong Terio, shoutout po.
Maximo Escalante, shoutout po. Ding Torres, shoutout po. Nedi Ador, shoutout po. Benji Lugmay, shoutout. Lilibet Paragas ng Pasig, shoutout po. Jiglo Sandy, shoutout po. Angela Villacruces, shoutout po. Mitch Mago, shoutout po. Rolando Pantoja, shoutout po. Precious May P. Ponce, shoutout po. Concepcion Agudo, shoutout po. Romel Isidro, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Rina S. Reyes, shoutout po. Rodrigo Tempiatura, shoutout po. Carlo Lunag, shoutout. Wilson Tihana Guardano Dario, shoutout po. Yon. JB Pabilonia, shoutout po. Victor Bonita, shoutout po. Mirna Saison, shoutout po. Jose Candol, shoutout po. Yon. Maraming marami pong salamat sa lahat ng comment sa aking mga video. Masarap po sa isang tulad yung viewers na nababanggit sa screen, lalong-lalo na dito sa aking YouTube, sa mga YouTube. Maligaya po ang isang watcher o subscriber pag na isa shoutout ang kanilang mga pangalan sa mga video. So yun, bilang pasasalamat ko, maraming maraming pong salamat. At yun ang pamamaraan ko, yung ma-shoutout lang po kayo. At salamat po sa lahat ng mga tumutulong sa akin. Maraming maraming pong salamat. Okay, akin na pong ibabahagi ang orasyon. So kapag ka emergency na pangangailangan at gusto mong mangyari, yung kung ano man ang gusto mong mangyari, itong panawag ng Ama ay unang ibabahagi ko ay napaka-importante. Dapat ito po ay memoryado ninyo. Huwag niyo pong gagamitin sa kasamaan ito, sapagkat narito po ang mga pangalan ng Amang Maylikha. Ito po ay sikreto, pero mababanggit niyo po. Okay, ang unang orasyon. Pater Aiwe Huia Hui. Yun po. Kung ano po ang gusto niyo mangyari ay mangyayari sa pangalan ng Panginoon. So, huwag niyo pong gagamitin sa kasamaan. So, narito po yung pangalawang orasyon na aking ibabahagi. Ito ay bigay rin sa akin ng isa nating kapatid sa spiritual. So, akin pong ibabahagi din upang meron din po kayo nitong aking kopya.
Ang aking misyon ay mapalaganap ang mga ganitong content o mga karununganglihim sa mga wala pa. Pag meron na, nasa inyo po kung panonoodin o kukunin nyo ang aking ibinabahaging ito. Okay. Ito, sana. Ano, namimilit po ako ng aking binabahagi. Doon sa isa. Kasi nakasetting po ito sa aking Google Docs. Yun po ang lagi kong itong Google Docs ang ginagamit ko para i-save ang mga lahat ng mga panalangin at mga orasyon para hindi po ako magligaw. <clears throat> Okay. So ito po ay itong <clears throat> setting na ito, yan setting na yan, dinadasal ko yan sa mga infinito, sa Infinito de Dios. Mahaba po yan, umabot ng 40 minutes. So akin po ngayon, nandito ang aking ibabahagi. Okay. Ito po ay poder. Ang panawag sa Diyos Ama. Nandito po ang pangalan ng Amang May Likha. So, gamitin niyo po ito sa tama. Panawag sa poder sa pangkagipitan. Okay. At pwede rin itong pondo, poder, pondo, protection sa mga kulam barang at mga disgrasya. Yung mahigpitan na, yung talagang nasa disgrasya ka na, ay tawagin mo na to. Yan ang maganda, memoryahin nyo po. Okay, narito po ang orasyon. Pwedeng banggitin ng isang beses at tatlong beses. Mamili po sa alin dyan. Hindi na kinakailangan ng Ama namin o Aba Ginoo. Emergency po, kaya kailangan nyo pong mamemorya. Kahit ito na lang po ang inyo pong banggitin. Okay, narito po. Hay Waw, Hay Yud. Tetragrammaton, Adonai, El Elohim, Shaddai, Chibao. Yan po ang Panawag, poder, pondo, at protection po ito.
Iyang contract ay
Sa lahat ng kasamaan, pwede rin ihip nyo po sa inyo pong mga dibdib pagkatapos nyo pong mabanggit ang orasyon na ito.
Yung kinukontrata
So may dadagdag pa akong
Okay.
isang orasyon na magagamit nyo rin.
Nalaro ko kay nila.
So bali tatlo po ang orasyon ng aking ibabahagi para sa inyo.
Wa pa man sila nagkuan ng sa surgery wala o karon gioperahan ng balik.
<coughs> Okay,
Wala na siya
punta po tayo sa isang channel uli ng aking <coughs> Google Docs. Okay, ito po ay yung mga para hindi po kayo dalawin ng mga masamang elemento habang kayo po ay natutulog, kahit sa tao po. O yung mga tao, masamang tao na gustong lumapit sa iyo ay hindi sila makalapit pang hindi kayo gambalain. Kahit sa elemento po, pwede po ito. Okay, narito po ang orasyon. Orodom Christum Kiarmat Goliath Clorem Cruz Dios Cruz Santos. Ihip po sa inyo pong mga dibdib. Pwede pong babanggitin ng isang beses at tatlong beses. At siya nga pala, narito po ang aking FB account sa lahat ng mga gustong umorder ng aking mga medalyon. At dyan mo nyo po makikita ang mga resibo ng mga order dahil ang account na yan ay puro resibo po ang aking mga pinopost upang magtiwala po sila umorder sa akin. So wag po kayo mag-atubiling umorder sa akin sapagkat ginagarantiya ko ang aking valid ID. O, pwede nyo po akong report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng media platform. So no, ang binahagi ko ito ay pag-ingatan. At sa mga meron na, nasa inyo po kung panoorin nyo po ang video ito. God bless. Maraming maraming pong salamat.